Sakim at malupit si Datu Usman. Lahat ng bagay na magustuhan niya ay inaangkin niya, kahit pagmamay-ari ng kanyang kawawang mga sakop. Mabagsik siyang magparusa, walang pinapatawad na sumalungat sa kanya. Isang gabi, nanaginip siya ng isang napakalaki at makinang na gintong sarimanok. Pagkagising, agad siyang nag-utos. Gusto ko ng gintong sarimanok. Magpagawa kayo ng pinakamalaki at pinakamaganda. Kunin ninyo ang lahat ng ginto sa buong bayan. Kaya't nagsimula ang mga kawal na maghakot ng ginto. Sinamsam nila ang mga singsing, hikaw at alahas ng taumbayan. Kinuha rin nila ang mga kasangkapang yari sa ginto at ang mga mahihirap na walang maibigay, ibinilanggo. Sa gilid ng palasyo, nakamasid si Pilandok. Labis ang kanyang awa sa taumbayan at galit sa kalupitan ng datu. Kaya't nagplano siya ng paraan para matalo ang kasakiman ng pinuno. May alaga siyang payat na manok. Naisip niya, kung gagawin kong mahiwagang manok na nangingitlog ng ginto, tiyak na maloloko ko si Datu Usman. Meron siyang apat na butil ng ginto. Isa-isa niya itong ipinasok sa puwit ng manok na medyo nagulat pa. Tinapik niya ang manok at lumabas ang isang butil ng ginto. Ilang araw niya itong sinanay hanggang matutong kunwari mangitlog ng ginto ang manok kapag tinatapik. Dinala ni Pilandok ang manok sa palasyo. Dinatnan niyang nakahiga sa bunton ng ginto ang sakim na datu. Galit na sumigaw ang datu, "Sino ka?" "Pulubi! Kawal, palayasin ito!" Sabi ng datu pagkakita kay Pilandok. "Mahal na datu, dala ko ang mahiwagang manok na makapagbibigay sa inyo ng ginto." Sagot naman niya, "Ahahahaha, baliw ka ba? Manok na payat, magbibigay ng ginto?" Natatawang sabi ng datu. Ngunit nang tinapik ni Pilandok ang manok, plok! Lumabas ang isang butil ng ginto. Nanlaki ang mga mata ng datu. Siya mismo ang tumapik, plok! At lumabas ang ikalawa. "Magkano ang manok na ito? Ibibigay ko ang lahat ng yaman ko." Sabik na sabi ng datu.
Hindi ko po ito ibebenta. Ibinibigay ko ito ng walang kapalit. Kung papalayain ninyo ang mga bilanggo at isauli ang gintong kinuha ninyo sa bayan. Magalang na tugon ni Pilandok. Nag-isip ang datu, ngunit nanaig ang kasakiman. Tinapik niya muli ang manok. Plok! Lumabas ang ikatlong butil, kaya't pumayag siyang ibalik ang yaman at palayain ang mga bilanggo. Bago umalis, itinuro ni Pilandok, sinabihan niya ang datu. Para mas marami itong mailabas, dapat ilagay ninyo siya sa isang maganda at tahimik na silid at pakainin ng masasarap. Upang makasigurado, tinapik pa ulit ng datu ang manok, plok! At lumabas ang ikaapat na butil ng ginto. Nang gabing iyon, nanaginip muli ang datu. Nakita niya ang silid ng manok na puno ng gintong itlog. Kaya't kinaumagahan, dali-dali niyang pinuntahan ang silid. Ngunit laking gulat niya, puro dumi at ipot lang ang laman ng silid. Tinapik niya ang manok, walang lumabas na ginto. Tinapik muli, wala pa ring ginto. Sinubukan niyang tapikin ulit at ipot ng manok ang nahulog sa kanyang kamay. Mga kawal, dakpin si Pilandok ngayon din. Galit na galit na utos ni Datu Usman. Ngunit wala na roon si Pilandok. Nakalayo na siya habang masayang bumabalik sa mga pinalayang tao. At hanggang ngayon, sabi ng matatanda, hinahanap pa rin ng mga kawal ang tusong si Pilandok, ang nagbigay ng aral sa sakim na si Datu Usman. Kung nagustuhan ninyo ang kwento natin ngayong araw, sana ay mag-like at mag-subscribe ka naman sa ating munting channel.